What's up, mga boss? Ngayon lang tayo naka day off. Tapos yung isa nating car wash window ay nagloloko. Ayaw tumanggap ng coins. Ayan, try natin ito. Ayaw siya tumanggap ng coins, mga boss. Ayan. Try natin to i-repair. Ayan, testingan natin muna. Ayan, ayaw niya. Tapos ito yung 5 na bago. Ayaw din. Kaya yun. Pull out natin ito, mga boss. At saka try natin i-repair o palitan ng coin slot. Yan, ito na siya, mga boss. Pull out na natin dun sa may kanyang pwesto. Tapos ito, try natin siya saksak. Yan, power na siya. Yan. Try natin kung ayaw talaga. Ayaw talaga, mga boss. 10. Ayaw din. Lima na luma. Ayaw din. Ito, 10 na luma. Ayaw talaga, mga boss. Suko na. Ayun. Try na natin to palitan. Gusto niya siguro na ano na, pahinga.
Yan, ito na yung luma mga boss. Yung lumang coin slot. Medyo matagal na rin yung ano, serbisyo nito. Siguro ano, kailangan na siya magpahinga. Yung papalit natin, meron naman tayong brand new, pero yung papalit natin is yung used din. Kasi personal ano natin. Tapos yung brand new na stock natin, yun yung ano, pambenta natin kung in case may bumili sa atin ng ano, car wash vendo. So, pull out na natin dun sa isang box na yung ano, yung coin slot. Yun, ito yung ipapalit natin mga boss. Used din na coin slot. May itlog pa ng itlog na butiki. Yan. Kabit natin, saka i-testing. Yan. Ano siya? Tapos, saksak. Yan yung kanyang timer. Tapos, ito. Lima na bago. Try natin. Yun, okay na siya mga boss. Lima na luma. Yan, open. Tapos, ito, 10 na luma. Yan, 10 na bago. Yan, okay na siya mga boss. Yan, 11 minutes na. Bali, tig 2 minutes yung lima, tapos 4 minutes yung 10. Yan, kabit na natin boss sa kanyang pwesto ulit. Balik na natin.
Yan, ito naman mo.